So, magagawa kami ng terrace. Ayan guys, ito. Tatiles namin to. Ito, tatiles namin. Ayan, sa buong terrace na ito. Pagawa kami ng bahay. Galing maghalo ni Bayo. Alright. Kabit na ang tiles. Ayan. Pa-diamond tayo. Ayan, kinakabit na natin yung tiles.
Te! Oh, abot mo ang tingting.
Toy. Hi. Oh. Anong sabi mo sa viewers?
Mega shoutout sa ating viewers dyan.
Ah.
Alright. Yan. Import po yan. Galing ano? Galing Thailand. <laughs> Ayan. Ayan. Pa-diamond yung ano, kabit na. Hindi sasakto yung materyales natin guys. Kulang sa sponsor. Yan, so yan. Ito. Hindi natin mabubuo ng diretso, gawa kulang yung ating materyales. Bali, pa-diamond yung ating kabit ng tiles. So, ganyan. Hanggang papaganon diretso. Yung mga nasa gilid, puro seroho na lang natin ilalagay, pero ayusin natin ang pagkakabit. Alright. Ayan guys, nakabit na yung apat na tiles. Yan, pa diamond yung kabit diyan. Oh. Tapos ngayon pinipinis na. Finish, finish na. Alright. Naligo ka na.
Liligo pa lang. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Nag-crack oh. Lindol. Galing.
Tayo, yung gagawin mo yung parang makintab. Di ba ganyan yan? Ano ba yung makintab? Hindi yung ganito.
Hello mga ka-jetski, good morning. Happy Monday everyone sa mga silent viewers natin dyan. Good morning, good morning. Ayan, Kapitbahay USA Community. Mega mega love shout out po. Good morning, ngayong umaga ay na sobrang malamig po dito ngayon sa amin kaya naka-jacket tayo ngayon. Yung araw ng Monday. The time is 6:30 ng umaga here in the Philippines. So, kape-kape muna tayo guys. Ayan. Hood po tayo guys dahil malamig ang panahon ngayon dito sa amin sa Nasugbu. So, ipapakita ko po sa inyo yung aming ginawa kahapon. Natapos na po namin. Ayan. Ayan lang guys. Ito. Ayan. Na-finish na po namin. Nakabit na po ito. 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 Ayan. Apat na tiles po yan. Nakakabit namin. Finish na siya guys. Finish na. Alright. Oh, yeah. Finish na po siya. Updated na po kayo sa aming ginawa kahapon. Ayan. Guys.
Ayan guys. Ako po nag-design yan. Ayan. At apat na magkakasunod na diamond. Para swerte sa bagong taon. Ayan. Siya. Alright. Yan. Comment lang po kayo down below. Yan. Maraming salamat po. God bless and thank you. Bye-bye. Peace out.